Ilagay mo dun.
Ano ba kaya kain?
Ah, siksik naman pala.
Akala niyo naman magkakain ng marami.
Hindi, siksik naman pala.
Ibang.
Ano
Ilalagay pa Ano?
May ilalagay pa ba?
Meron pa pala sa amin. Kasama ko Pero
Dalawa nga yan.
Ba't lagay mo yung sabaw, lagay mo dito, kumuha na.
up.
Sa atin ba yon?
Ay, lagay mo, ba't nga ba nilagay sa dulo? Eh, eto tayo nasa gitna, dito nilagay.
Magkakasya ba?
Dito, dito nilagay.
Sabaw lang naman ang akin.
Ano ba may sabaw?
Oh, baliktad.
Hmm. Hindi sa atin yun. Alin ba?
Ano ba sa atin?
Tayo lang nandito ah.
Pag binigay sa atin, atin yun.
Ewan ko.
Tanggap ng tanggap.
Ano ba yung order
Kaya,
Yung crispy pata sisi.
niyo? Hindi ba pwede? Ah, hindi ata.
Di ba atin to?
Sa atin to, eh, tayo hindi.
meron, pero meron tayo nito.
Oh yes, atin yun.
Ayan.
Tsaka ere. Picture niyo muna.
Uy, Oo nga.
Diba? Muna.
Ayun, kumuha ka na din.
Picture muna tayo. Eh, ano, buhatin sabaw.
Ay, oo nga pala, picture muna.
Ako na lang tatayo. Ay, ano ba?
Picturean nga muna natin. Eh, yung sisig kasi sa atin ba yon? Sa amin ba yan? Ay, lagay mo na tek, picturean. Ano man nangyari din?
Ay, ilalagay pa pala sa ano.
Ay, fried chicken pala yan.
Tatad pa rin. Kurot-kurot.
Di ba ito doon pahiwa na? Para ano man tayo.
Iikot nga muna ako sa sabaw. Hindi naman, ano yan.
Sweetie, baka pwede patadtad na yung manok.